Gi-start na po kami mga basura.
Basura na naman po kami, guys.
Oh, ito si ano, Basurerong Bicolano.
Bicolano. Lahat po ng mga nabubulok na
Ito pa yung dalawa, yung driver. Si Boss Rabil.
Kaya ako kasali dyan.
Si Boss Puli, na ito si Boss Puli.
Ay.
Sama po yan sa akan, sa team ng kan.
Area na kami, banana ang area namin.
Ano po ang ano.
Sabaw! Oy, sabaw!
O, itaas mo muna daw, may sabaw. Walang laman.
Ito pala yung truck namin ginagamit.
Yan. Kasama ka dyan, Tito Juan. Diba? Barangay Anahaw.
Sino sinasabi mo dyan?
O, ayan, o. Malagyan na daw. Kasama ito ang kasama namin si Kan Kabulok.
Sa'yo, cellphone sa'yo.
Kay Kuan, kay Anthony.
Ito, sama mo rito para maganda naman. Dali.
Oh, yan. Samahan namin kay mga kan.
Ay! Galing naman.
Yan. <laughs>
Salamat ha.
Kasama yun sa kuan ninyo. <laughs> Nakakuha pa kami ng kan guys, ng nakasama sa team. Napadaan na mga magagandang dilag. Guys. Oh, ito. Oh. Guys. Yan guys, malapit na kami sa Barangay Anahaw. Dito kami mangolekta ng nabubulok na basura. Ayan. Dito na kami makuha ng nabubulok. Ayan guys. Ito ang Barangay Anahaw. <clears throat> Kita naman ang burukay, oh. Kitang-kita, laki. Yung nabubulok na basura. Kukolektahin na po ng Bubusina na. Basurang nabubulok.
Wala pa, wala. Di pa naluto. Kaya pala wala pang bulok.
<laughs> Oh, up guys, meron na.
Di pa naluto, kaya wala pa bulok.
Ayan, mga karton. Ayan po, nabubulok po yan. Ayan. Ayan, ito na guys, oh, mga nabubulok yan. Ayan. Ayan. Puro nabubulok po yan lahat. Yan. Very good po pagkakasami ng kan. Bukas na po yun, madam. Plastic po yan eh. Bukas na yan, madam. Ayan po. Oh. Sige po ang lakad ng kasamahan kong isa. At hinahanap po yung mga nabubulok.
Hoy, plastic.
Hindi yan pwede. Lahok-lahok po yan. May plastic na nabubulok, hindi pwede po yan. Ang kailangan lang po namin ngayon yung nabubulok po. Mga guys. Yan ang importante oh. Yung kasamahan ko po, sige ang lakad oh. Nagsasakripisyo. <laughs> Ito guys, oh. Ang laki ng dinadaanan namin dito guys. Oh, tingnan mo daw yan.
Sige pa ang kaldag.
Oo. Ano. Grabe guys. Oh, yung mga basura nyo diyan nabubulok. Yung nabubulok na basura diyan. Si Dogi naroon oh. Grabe naman yung pintuan na yun guys, nakabukas. Yan, sasarado mo.
Oh, dito, picture mo dito, dito. Oh, ayan. Bubulok po, bubulok.
Yung nabubulok lang po, nabubulok lang na basura. Nabubulok lang, nabubulok lang po, nabubulok. Ayan guys, tatapon na. Okay. Ilaw. Ayan. Ayan, ayos. Mga basura nyo dyan nabubulok.
<coughs> Bay, so yung isang kasama namin, oh, naroon, oh.
Tama bilog.
Nangunguha na <laughs> guys. <laughs> Nakapamaywangan pa, guys.
Uy, bakit ka bilog oh?
Ha?
Tama bilog.
Ayos yan. Ayan guys, oh, na yan, tatapon na.
Ah, tatapo yan.
Tatapon na guys. Ang nabubulok. Oh, guys, oh. Hindi na imik guys yung isa. Kasi resimple lang guys yung isa, oh.
Kaya pagbilang kumambil yan, nakapaano ka dyan.
<laughs>
Katuwa sa kambyo.
Hindi mo yan nilapit. Gagaya mo sa screen, oh. Malapit yan.
Nalapit nga yan, no? Pag yan ang binuka mong maigi. Maigi naman data naman, malaki. Basura nyo dyan na nabubulok. Nabubulok. Sige, tapon mo.
Ah, dito, tingnan mo ito. Uy.
Ayan, tapon mo. Ayan.
Ah, nabubulok.
Nabubulok.
Bubulok. Huwag mong picture ang papel na yun.
Ah, putang na nabubulok man yan. Grabe man. Yeah.
Bulok yan, ate.
Ba. Yan.
Sige po, matawag na lang kami dyan.
Di ba? Salamat. Basurang nabubulok.
Labas natin doon. Huwag mo muna. Tapos doon na naman sa ano. Huwag muna.
Oh, tayo tumatakbo pa. May hinahabol. Up! Dali lang. Meron pang basurang humahabol. Ayan. Nahabol ang basura. Yan. Okay. Dami ng basura.
Ba, kamerahin mo ako habang nagkakamada.
Kaya nga, na, ayan oh, nakalagay ka. <laughs> So, anti ka kamada.
Para makita tayo.
Oh, na ito ba? Ayan, oh, na ito guys, yung kasamahan ko dyan, nakakamada. <laughs> Oh, kita ninyo yan ha. Sakripisyo ng kasamahan kong yan. Oh. Oh.
Hello guys.
Hello, na yan oh, mga kasamahan ko kabulok.
Tayo ko,
<laughs> Nala. <laughs> Nala, tingnan mo daw yan.
Natayo ng mukha, oh.
Oh, wala. <laughs> Guys, tapos na guys. Ang aming kan. <clears throat>